So ayun, hello po ano sa inyo lahat mga kaibon ano. So kumusta po? So medyo matagal-tagal din tayong hindi nakapag-upload ng video ano patungkol sa mga ibon na inaalagaan ko dito no, kasi naging busy nga tayo sa ano sa nitong mga nakaraang buwan kasi um nagpa-renovate kami ng bahay. So bali nawalan nawalan ako ng oras ano sa pag-video o sa pag-share ng mga video patungkol dito sa mga ibon na to. So bali ako nga pala ano, Bicolano mag-ibon um, from Catanduanes ano, Alex Aviary Official T V. So yun mga kaibon ano, um, i-update ko lang kayo or kung ano na nga ba yung nangyari dito ano sa ibunan ko. Kasi nga um, siguro March pa yung huling ano ko upload ng video ano. Sa, sa ngayon um, sana ay tuloy-tuloy na rin tong pag-upload ko ng video para dito sa mga ibon ko na to na mga inaalagaan dito ano. So syempre dahil um, um, kakasimula ko pa lang ano ng pag-upload man ulit ng video, so syempre may good news ako. So ayan no, mga kaibon, um, andito na yung ano, yung flight cage ng mga ibon ko dito. Ayan. Bali um, nilipat ko na dito sa kulungan ng ano ng mga bibi. Oh, ayan po yung ano, yung mga bibi diyan sa ilalim oh. Ayun. Kasi maliit na yung space. Ayan, nandito pa rin yung mga ano nating dalawang kakatila lang dito ko. Ito si white face, normal gray na white face, saka yung um, yellow face na ano, normal normal gray din yan mga kaibon ano? At um, parehas po sila naka. Ayan. Tapos may mga ano, African tayo dito, itong ano, um, Alps one, ayan. Isang pares din na ano, Alps one, ayan. Tapos yung mga ano natin ay ring, ayan, yung Fischer tsaka yung Personata. Ayan. Tapos itong mangilan-ngilan na lang na ano, mga parakit. Kasi halos naubos na rin no, yung mga ibon ko dito kasi hindi ko na nga naalagaan ng mabuti. Yung iba, um, naibenta ko na rin. Tapos yung iba, syempre, um, mga matatanda na. So, ayun, iniwan na tayo, no? So, hindi na rin talaga maasikaso. And then, ito yung mga Gouldian ko.
Bali, tatlo na lang yung Gouldian ko dito. Dati, anim ang Gouldian ko. So, ayun, namatay na rin yung tatlo. Ito, isang pares, ano, ito na yung pinakang matanda ko dito na Gouldian, ang parisan na to. So, hindi ko nga alam kasi hindi ko na natitingnan kung may itlog na ba sila. So, siguro baka sa mga susunod, ano, natingnan ko na rin. And then ito, um, siguro may itlog ito eh, kasi nandyan palagi sa loob yung ano, yung kapares niya. Society finches po yan. And then ito yung ano, zebra finches natin dito na breeder, ano, ayan. Ang kak na yan is ano po yan, penguin. Ayan. Tapos ito, normal lang po itong ano, itong hen, ayan. Tapos ayan, may shaft tail pa rin tayo mga kaibon. Kaso nga lang, matanda na. So hindi na nangingitlog. Ayan. Hindi na sila nangingitlog. Ang, ang maganda na lang sa kanila is ano na lang eh. Kumbaga pet na lang. Ayan. Pero baka baka pala rin pa rin ano, na mangitlog. So aantay-antay lang natin. Bali dalawang pares pa rin yan mga kaibon. At ito yung isang pares, ano. Yan, no. Ito yung isang pares na shaft tail natin. Parehas din yan na hindi na rin nangingitlog mga kaibon, ano. So sobrang tanda na rin. Ayan, no. Tapos itong itong ano, um, zebra finches na to. Ayan. So, hindi ko alam, no, kung may mga itlog na kasi hindi ko ta hindi ko na talaga na-check yung mga nest box nila. Ito yung mga ano natin dito, no, sa flight cage. Ayan, halo-halo sila. At yung sanggol dyan natin, ano, sabi ko di ba tatlo. So ayun yung isa. Magandang ano po yan, magandang kak yan. So ang kailangan lang niyan is hen sana. So hindi na, kumbaga hindi na muna ako dadagdag pa ng gold dyan kasi kapag tag-ulan, mahina sila sa ano, sa lamig. Kaya siguro ba, baka next time na lang. Ayan, ano, yung mga society finches. At ito yung isang albino natin dito. Or ano, um, ayan, oh, yung shaft tail na albino. Hen, wala nang kapares yan. Tapos yung star finches, ayan, oh.
Mag-isa na rin yan mga kaibon kasi namatay na rin yung ano niyan, yung kapares. So, bali hindi ko na nagawa ng, ng content ano kasi uh, um, busy na tayo sa pag um, sa pagtrabaho dito sa bahay. So yan mga kaibon, no, ito, mga, ito na lang yung mga parisan ko dito ng um, zebra finches. Ayan, ano, uh, magandang parisan yan mga kaibon, no, kasi ano siya, um, um, may dugo siya ng ano, ng orange lane. Yang ano yan, ang cock na yan. At saka yellow beak itong hen, may lahing yellow beak. Tapos nesting na rin sila. Ayan. Naubos na nga nilagay ko dito ano, um, coco fiber, yung bunot ng nyog. Kasi ito yung society finches. Ayan. Ito yung um, zebra. Ayan, no. Mga magagandang parsa ng zebra natin, ano. Tapos syempre yung mga um, ano, mga society finches, ano, mga pang-poster. Mga pang-poster sana sa ano, sa itlog ng mga gold dyan, ano, kasi hindi na nga um, nangingitlog. Tapos ito, bali apat na lang yung ano, diamond dove ko dito. Ayan, andun sa nest box or dun sa pugad yung ano, yung isang hen may itlog. Hindi ko alam kung fertile kasi hindi ko ma-check kung ano, kung kumusta na nga ba. May ano pa rin dito, isang pares na zebra, tatlong society finches. Sabi ko nga mga kaibon kanina, may good news tayo, no, kasi natagalan tayo, no, nung simula nung um, last video na nai-upload ko pa nung ano, nung March pa. So ayun, ito na mga kaibon, no. Ayan, nasa baba na yung dalawang inakay ng ano, ng kakatail natin, ano. Kasi may ano, may itlog na naman yung mga magulang nito. So ito, nandito yung mga magulang. Ayan, bubuksan lang natin kasi titingnan natin yung kung, kung ilan na nga ba yung itlog nila. So ayun, ano, bali, so ayan, ano, mga kaibon, bali pinalabas ko muna yung parents, ano, bali tatlo na yung itlog. Ayan, bali tatlo na yung itlog.
Yan o, mga kaibon, ano, kung makikita nyo yung mga magulang, ito heavy pied, ano, ayan o, yung kak. Tapos albino yung hen. Pero yung mga naging inakay nila, ayan ano, um, gray na pearl yung isa. Tapos ito, hindi ko pa ma, ano kung ano talaga yung kulay niya. Kasi bata pa masyado. Pero yung isa talagang ano na siya, um, gray na ano siya, pearl. Ito, nakalimutan ko lang yung tawag nito eh, itong kulay na to. Ayan. Sana ano sila eh. Ang, ang habol ko talaga sa mga inakay na to, sana parehas na ano, na hen. O parehas silang babae kasi ipapang partner natin dito, dito sa dalawang to. Ayan, parehas siya naka itong white face na to eh. Ayan oh. Bata pa yan, um, siguro mga nung last na video ko nung March, ano pa lang yan eh. Mga dalawang buwan pa lang yan. So, siguro mga seven months na din. Pero pwedeng pwede pa yan na parisan, ano, kahit na nito, itong mga bata pa na to. Ayan, no? Tumutuka na rin yan. Pero um, kahit na tumutuka na sila ng ano, pa isa-isa, pero ano pa eh, um, nagpapasubo pa dyan sa mga magulang. So, hindi pa natin pwedeng ano, ihiwalay. Kasi kailangan pa rin ng ano, kailangan, kailangan pa nila yung mga magulang nila sa pag ano, sa pagpapasubo. So, yan ano mga kaibon, ano, um, nasa kung magtataka kayo ano mga kaibon kung bakit ganyan yung kulay yung mga inakay, kasi nga albino yung hen at saka heavy pied ano yung kak. Sa linyahan kasi yan ng ano ng dugo mga kaibon, ano, bali itong hen kasi na to, um, may nakipag-swap kasi sa akin dito ng Diamond Dove. So yan yung binigay niya sa akin. Nung tinanong ko, um, may dugong ano pala yan mga kaibon, um, may dugong pearl ano na gray gaya, gaya nito, nitong isang inakay na to. Ganyan yung ano, yung magulang niyan or yung hen or yung nanay niya. Kaya um, nakapagpalabas tayo ng ano, ng pearl kahit na puti ano yung mga parisa natin. Tapos ito, nesting na rin yung nandito eh. Isang pares to ng eye-ring. So, ayan. Nesting na yan, ayan.
Hindi ko alam ano kung may itlog na. So ayan, wala pa. Wala pang itlog. Pero nesting na kasi yan. So yun ano mga kaibon, ano? Bali yun lang yung update natin dito. Bali um, saglit lang yung ano, yung video ano, na ginawa ko kasi may, uh, may gagawin kasing ano eh, trabaho kaya kulang ano. Siguro next time baka medyo mahaba-haba na rin yung ano, yung video ano, na ma share, ma, ma-share ko sa inyo ano mga kaibon. So salamat and God bless po sa inyo lahat mga kaibon, no.